Samantala, abiso naman po sa mga customer ng Meralco, may nakaambang taas singil sa kuryente ngayong pong Hunyo. Ayon sa Meralco, dahil po yan sa pagtaas ng pass-through charges o yung mga singil na ipinapasa sa consumer. Para hindi maging mabigat sa customers, eh, nakikipag-ugnayan na raw ang Meralco sa kanilang suppliers na unti-untiin ang paniningil ng generation costs hanggang Agosto. Pati na ang wholesale electricity, electricity spot market o W E S M charges. Iniutos na rin po ng Energy Regulatory Commission sa distributors sa Luzon at Visayas Grid na hintayin muna ang final billing mula sa W E S M bago mag-issue ng bill ngayong buwan. Dahil susundin yan, maaaring madelay ang pagdating ng bill ng Meralco ngayong buwan.
Ito na ang mabibilis na balita. Isang babaeng Vietnamese na walang damit ang nakita ng mga otoridad sa N A I A Terminal three nitong Sabado. Sa inisyal na investigasyon ng Manila International Airport Authority, na offload ng immigration sa kanyang flight papuntang Ho Chi Minh, Vietnam ang babae. Dumiretso raw ang babae sa comfort room at nang lumabas ay nakahubad na. Binigyan ng mga tauhan ng N A I A ng damit at pagkain ang babae. Matapos mapakalma ng medical team, pinayagan na siyang bumiyahe pa Vietnam kinabukasan. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kumuha ng pahayag at dagdag na impormasyon mula sa Bureau of Immigration. Arestado ang isang lalaki sa Maynila dahil sa pangmomolestya umano sa isang batang labindalawang taong gulang. Batay sa investigasyon, niyaya ng suspect na sumakay sa kanyang tricycle ang biktima. Dinala raw ng suspect ang biktima sa madilim na lugar at hinalay gamit ang isang matulis na bagay bilang panakot. Nagsumbong ang bata sa kanyang pamilya. Depensa ng suspect, nilapitan niya ang bata pero wala raw siyang ginawang masama. Inamin din niyang gumamit siya ng marijuana noong araw na yun. Sabi pa niya, karelasyon niya at galit sa kanya ang ina ng bata. Tumanggi magbigay ng pahayag ang ina ng biktima. Mahaharap ang suspect sa kasong acts of lasciviousness at paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act.
Pinasasampahan ng reklamo ng D S W D ang isang opisyal ng barangay sa Davao del Sur na kumuha umano ng ayuda para sa mga buntis. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Gahapon sa D S W D.
Inilabas ng babaeng ito ang kanyang tuwa nang mag-post sa social media matapos makatanggap ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Davao del Sur.
Gihatag gahapon guys.
Ipinakita pa ng nagdadalang taong recipient ang sobreng may lamang sampung libong pisong cash aid sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program o A I C S.
ten thousand guys. One.
Pero ang kanyang tuwa napalitan ng hinagpis.
Sakit kaayo, grabe ka.
Sakit kay grabe ang pila dito. Sa maluoy, buntis pa jud ko.
Kwento niya, ipinatawag daw siya sa kanilang barangay at kinuha ang nakuhang ayuda at ang sinoli sa kanya nasa one thousand five hundred pesos na lang, kulang na ng eight thousand five hundred pesos. Ang viral social media post umani ng samot-saring reaksyon at nakarating na rin sa D S W D. Ipinag-utos ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang pagsasampa ng reklamo laban sa barangay official na kumuha ng ayuda. Ang sumbong daw ng babae sa D S W D, kinuha ang kanyang ayuda para daw mas marami makatanggap.
Ongoing na uh, fina-file yung affidavit of uh, complaint. Dahil nga nakikita natin, no, na may grave abuse of authority yung barangay official dahil uh, kinuha yung halaga na natanggap mula sa D S W D. Tinitignan din natin yung graft and corruption, coercion, uh, kasi maaari namang yan na mag-fall under um, uh, robbery.
Hiningan namin ng pahayag ang itinuturong barangay official. Determinado ang D S W D na sampahan ng reklamo ang nasabing barangay official, kasabay ng kanilang panawagan sa publiko na agad isumbong sa kanila ang anumang pananamantala sa mga ayuda na ibinibigay ng ahensya. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagsalita na ang driver ng jeep na nagpababa ng kanyang pasahero dahil sa pangangatawan daw nito. Inamin ng driver na si Arnito Palisan at kanyang misis na pinababa nga nila ang pasahero na si Joyce Gutierrez. Paliwanag nila, namukhaan nila si Gutierrez na dati rin nilang naging pasahero sa dati nilang jeep. Nagkasagutan na rin daw sila noon kaya para hindi na maulit ay pinababa na nila si Gutierrez at sinabihang mataba. Humihingi naman sila ng tawad at aminadong mali ang kanilang nagawa. Inamin din nilang apektado na ang kanilang kabuhayan dahil sa viral post. Inisyuhan na ng show cause order ng L T F R B si Palisan kaugnay sa insidente at pinahaharap sa tanggapan sa June fourteen. Dadalo naman daw ang mag-asawa. Nakaupo sa motorsiklo habang nagse-cellphone ang lalaking iyan sa Cebu City. Maya-maya, lumapit sa kanya isang lalaki at saglit na nakipag-usap. Nagalit ang suspect at sinipa ang motorsik ang motorsiklo. Binalibag din niya sa semento ang biktima. Nabagok ang ulo ng biktima at nasawi matapos ang ilang araw. Nahuli na ang tumakas na suspect. Paliwanag niya, tinutubos na sana niya ang sinanglang cellphone sa biktima. Pero sabi ng biktima, naisangla na rin daw niya ito sa iba. Naharap ang suspect sa reklamong murder. Humihingi siya ng tawad sa nagawa.
Arestado ang isang barangay kagawad sa Malabon matapos magpaputok ng baril. Ang suspect nakainom. Ang insidenteng nahuli cam sa balitang hatid ni James Agustin.
Kuha ang video na ito kahapon sa Barangay Panghulo, Malabon. Galit na kinokompronta ni Kagawad Jaime Domingo ang ilang lalaki. May hawak siyang baril sa kanang kamay. Inutos niyang ibalik sa kalsada ang isang maliit na lamesa at ilang upuan. Kita na kinalabit niya ang gatilyo ng baril pero hindi ito pumutok hanggang sa palitan niya ang magazine. Sa video na ito, kita na ang nag-abot sa kanya ng ipinalit na magazine ay ang kanya umanong asawa. Sa isa pang video, kita naman na nagpuputok ng baril si Kagawad habang hawak ang damit ng isang lalaki. Ano? Buti na lang hindi tinamaan ng lalaking kinumpronta niya. Kwento ng nanay ng lalaki, patapos na mag-inuman ng kanyang anak at limang iba pa nang dumating si Kagawad.
Pagbaba niya ng sasakyan niya, may hawak na siyang baril. Ah, yung mga kabataang nakapwesto dito, nagpasukan sa bahay na to. Yung iba, nagpulasan sila. Yung anak ko na, <laughs> sorry, naiwan dito sa gilid. Na, na, naiwan sa gilid. Yun na siya. Siya na yung nilapitan, hinatak siya. At the same time, binaril na yung sa may bandang paanan.
Ilang beses pa raw nagmura at nagsisigaw ang Kagawad at sunod-sunod na nagpaputok ng baril.
Akala ko ang anak ko hindi na mabubuhay. Kasi ang sabi niya, gusto mo patayin ko sa harapan mo? Kriminal ako. Kaya kong pumatay. Sabi niya ganun, papatayin ko sa harapan mo. So bilang magulang, sobrang takot na baka mamaya nga, eh patay na yung anak ko. Kasi patuloy pa rin siya sa pagpapaputok ng baril.
Rumisponde ang pulisya sa lugar matapos makatanggap ng tawag mula sa emergency hotline nine one one. Pinuntahan nila ang bahay ni Kagawad at siya ay inaresto. Nabawi sa kanya ang ginamit na baril. Na-recover din ng mga pulis sa mga basyo ng bala.
Ang nakuha natin sa kanya ay isang uh, caliber forty-five at uh, may six, uh, anim na basyo ng, uh, ng baril na, uh, at saka dalawang deformed na fired bullets. Pinakita niya itong mga kaukulang dokumento, no? Mayroon siyang L T A F, mayroon siyang firearms registration, at uh, mayroon din siyang permit to carry firearms.
Sinailalim si Kagawad sa paraffin test habang ang kanyang baril ay isa sa ilalim naman sa ballistics examination.
At, uh, kami ay uh, uh, gagawa ng kaukulang uh, request para ito ay iparebook yung kanyang uh, uh, mga dokumento dito sa baril.
Lumalabas sa investigasyon na nakainom si Kagawad ng mga oras na yun. Ang dahilan ng kanyang ikinagalit,
Ang sabi niya ay uh, dahil nagiinuman yung mga, uh, mga involved dito dahil doon sa harap ng bahay niya at uh, yun nga, ang sabi niya, iniwan yung mga Uh, tables at saka yung mga upuan at nadatnan niya, tapos uh, hindi man lang nilinis doon sa tapat ng bahay niya.
Sinampa na si Kagawad ang mga reklamong grave threat at alarm and scandal. Nakakulong siya ngayon sa Malabon City Police Station. Sinubukan namin siyang kunan ng pahayag pero hindi siya tumugon sa mga tanong namin. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang inyong Regional T V News.
Alamin na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao. Kasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Patay sa tama ng kidlat ang isang minero sa Guiuan, Eastern Samar. Habang sa Cebu City, arestado ang isang lalaking nanakit ng mga babae dahil ayaw raw niya sa mga magaganda. Ang mainit na balita hatid ni Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Kalaboso ang isang lalaki matapos manuntok ng mga nakakasalubong niyang babae sa Cebu City. Base sa investigasyon, nangyari sa magkakahiwalay na lugar ang mga insidente ng pananakit. Nagtamo ng pasa sa mata at ilong ang mga biktima. Natrauma rin daw ang mga babae. Paliwanag ng sospek, ayaw niya sa mga magagandang babae dahil mga fake raw. Desidido ang mga biktima na magsampa ng reklamong serious physical injuries. Patay sa pamamaril ang isang lay minister sa Villaba, Leyte. Ayon sa Villaba Police, pauwi na ang biktima galing sa pagsiserve sa misa nang mangyari ang pamamaril nitong linggo. Nakuha mula sa crime scene ang mga bala ng kalibre kuwarenta y singko pistola. Patuloy na inaalam ang sospek at ang motibo sa krimen. Isa ang patay matapos tamaan ng kidlat sa isla ng Homonhon sa Guiuan, Eastern Samar. Pito naman ang sugatan na nagtamo ng mga paso. Ayon sa Guiuan M D R R M O, nagtatrabaho ang mga biktima sa isang minahan at sumilong muna dahil sa malakas na pag-uulan. Tumama raw ang kidlat sa poste malapit sa pinagsilungan nila. Dinala sa mainland sa Guiuan ang mga biktima para ipagamot. Ayon sa M D R R M O, sinagot ng mining company ang gastusin ng mga biktima.
Palaging makinig talaga sa mga advisories, lalo na sa weather condition. Pag may anunsyo ng thunderstorm, dapat hindi yan, hindi yan baliwalain, seryosohin.
Mula sa G M A Regional T V Balitang Bisdak, Femary Dumabok, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.